Selos ang nakikitang dahilan upang pagbabarilin ng isang mister ang kanyang sariling misis dito sa Barangay San Pedro, Vigan City, Ilocos Sur. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Police Lieutenant Colonel Renante Pitpitan, hepe ng Vigan City Police Station, ang biktima ay nakilalang si Esperanza Manica Reyes, habang ang suspect naman ay si Glemar Valoroso Reyes. Ayon kay Pitpitan, base sa kanilang pagkikipag-usap sa mga kamag-anak ng mga biktima, nagkaroon ng matinding pag-aaway ang mag-asawa na nagresulta sa pagkakabaril ni Mister sa kanyang misis. Napag-alaman na sinusuyo umano ni Mister ang kanyang misis at pilit na inaayos ang problema sa kanilang pamilya na kung saan ay hindi na sila nagsasama sa iisang bahay. Nang hindi magkasundo, dito na binaril ni Glemar na magkailang ulit ang kanyang misis at pagkatapos nito ay nagbaril sa ulo. Una rito, bago ang pangyayaring pamamaril ay may pahiwatig na ang sospek tungkol sa pagpapakamatay nito.
Po, meron pong partner na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan at eventually nag-result po sa pamamaril at eventually yung suspect natin nagbaril din po sa kanya. Accordingly, dun sa mga statement na provide sa atin during the conduct of investigation, merong personal issues yung magpartner.
Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ronald Taktay para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!